Sino nagbili ka?
Ako.
Thank you. Kanino ka nagsakay?
Nag-ano ako? Nag-arkila.
Ayusin mo na.
Magkano bili mo?
600 daya, 150.
Oy, Dapat tinawaran mo ito.
750.
Kabit natin doon.
Saan?
Nagsakay ka?
Mm-mm.
Bakit ano?
Magmumulticab sana.
Oh, yan. <laughs> Tabi tayo na isa. Ay. Diba? Itong gusto ko yung pagpagod ako, gusto ko ganito. Ay! <laughs> Gusto kong ilatag yung ano ko, likod. Di ba may ganito? May ganito ka ate nung maliit ka. Binili ko.
Nag-ano ako ng shirt.
Patiyanin mo ako rin. Nandahan mo lang kay baka mabagsak ako. Di ba?
Tapos lagyan mo lang ng sapin para di makati.
Ito makati.
Hindi ba? Parang di mag-ano sa damit mo.
Ano feeling?
Ah, ang gasaya. Gusto kong ganito, nagmumuni-muni. Di ba?